Good morning mga idol, kumusta po kayo? At ako ito, hugas. Hugas tayo ng motor. Dahil nga mga idol, hindi ko nga ito mga idol nahugasan no New Year. Dahil maaga ako nakatulog. Instead na salubungin ko yung New Year, hindi. Maaga ako nakatulog. Maagang na paano sa kaibigan. Kaya yan. Ngayon, ito hugas ako. Pero hindi naman total ito mga idol ha. Maruming marumi. Alam niyo mga mga idol kung ilang taon na to? Seven years na to mga idol sa akin. Isang beses pa lang kami nito sumimplang. Pero todo ano ko dito mga idol, todo linis ako dito kasi ito yung araw-araw kong kasama sa pagpasok sa trabaho. Siya yung laging kasama ko. At ialagaan natin kung ano yung gamit. Ah, inaano sa atin. Binigay sa atin, di ba? Kasi hulugan ko to idol, hinulugan ko to ng three years. Medyo mahirap, pero kailangan.
Kala ko wala ka.
Sino? Hindi. Ha? Wala na, wala ako sa ito ay. Ano mga idol lang, kailangan pag may gamit kayo, kailangan alagaan para lagi mas magandang tingnan. Imagine niyo mga idol, yung mga kasabayan ko nito na kumuha ng motor sa Mayamay, yung mga motor nila, wala na. Lasog-lasog na. Hindi na nagsipag-andar. Pero ito, hindi naman sa pag ano mga idol, hindi naman sa pa, ba, sabi na nagmamayabang ako. Sumabot siya ng seven years. Imaginein mo yan mga idol, no? Tapos ganyan pa siya mga idol kakinis. Ito mga idol, sa isang linggo, dalawang beses ko lang ito sabunin. Hindi ako nagsasabon na nagsasabon ng ano, ng ano, motor. Kasi may pintura yan mga idol. Ginagamit ko dyan pampakita mga idol, B S one. Si B S one lang para always siya magkintab. Wala na, yun lang. Tapos punas-punas. Lalaki ng lamok. Magpapasko, mag, ano na, tapos na New Year, may lamok pa rin. Ano lang mga idol, ano? Pag ano natin. Ayan, shoutout po dyan sa lahat na may mga motor. At sa mga maalaga din sa motor. Ayan, sa mga mga hindi din maalaga. Ayan, alagaan nyo na mga idol. Alagaan nyo sa langis. Para tumagal ang inyong motor mga kaidulan. Langis lang mga kaidulan at sa pa-tune up.
Morning!
Yun lang yan.
Akala ko sino na nag-good morning sa akin. Tama, linis-linis lang. Ito naman hindi naman masyado pang marumi. Pero kailangan linisan ko ito mga idol. Kasi sabi nga, pangalawang asawa ng buhay ko to. Dahil pag inalagaan mo to, ang motor natin, aalagaan ka rin, no? Ganun po yan. Pag ikaw ay hindi ka malaga sa iyong gamit, sa motor, alam na. Ay, idolan. Hindi ka rin aalagaan yan. Iiwanan ka niyan. Parang asawa mo lang. O jowa mo lang. Di ba? Pag kulang ka sa time, puro ka lang love, pero wala kang time sa kanya, iiwanan ka. Yan, isa yan sa mga idol, mga pinakano. Kailangan ang time at saka love, lagi nandyan yan. Pag lagi nandyan yan mga kaidolan, one hundred percent tatagal ang pagsasama nyo. Ganon din sa motor. Kailangan alagaan mo yan. Pag may time ka sa kanya, na para hugasan. At saka para ibigay mo sa kanya yung mga lahat, mga pag-change oil, pag-tune up, yan. Diba? Lapit na ako mga idol matapos. Ito. Di naman kasi total ito mga idol na marumi tulad ng <laughs> ano, kasi dadaan, dinadaanan ko rin kasi mga idol, mga putik din. Dinadaanan ako mga putik, kaya yeah. Wala pa, napalitan ko pa lang dito mga idol. Shock pala, yan pa lang, ano, yan pa lang shock. Yan pa lang ang aking napalitan dyan eh. Wala pang iba. Ganun ako mga idol, puro stock pa yan mga idol. Ano na nga yung iba mga idol, oh. Yan na, uh, naglutong na ang ibang flarings kasi siyempre matagal na. May mga, ayan kasi mga flarings natin, may expiration din naman yan eh, kung hanggang kailan itatagal yan. Ayan, shoutout nga pala yan sa lahat ng mga member ko. Ayan, Happy New Year sa inyong lahat. Musta kayo? Ayan, okay na to. Mga kaidolan na, tapos na. Anin ko na lang yan mga kaidolan ng kanibo. Ayan. Happy New Year sa inyong lahat mga idol. Enjoy lang po tayo sa ating pagbablog mga idol. Ayan. Ayan, salamat po ng marami sa inyo dyan. Happy New Year! Gandang umaga.
Yeah.